Yung kapwa-tao natin na nakakasama natin, bumibigo sa mga pangako. Minsan, sila pa itong mga nagbibigay ng hirap ng loob sa atin. Minsan makakaranas ka ng ano eh, ng mga tao na yung bang binibigyan ka ng sama ng loob, yung bang nakakatampo, yung mga ganyan. Yung bang meron kayong usapan, meron kayong kasunduan, tapos hindi niya tinupad yung usapan ninyo. Tuwing maalala mo yung hirap, maiiyak ka, malulungkot ka. Yung bang sama ng loob, yung galit nila, yung sama ng loob nila. Ayaw na nga halos nila makita eh. Ayaw na nila halos makausap, makasama. Iniiwasan nila. Kumbaga, isinumpa na nila na hanggang kamatayan na, hindi na tayo magkakaayos. Meron din ganong ugali. Nasaktan yung tao eh. Nahirapan yung tao eh. Nagdusa rin yung tao. Sumama talaga ng loob niya. Mabigat, ibig sabihin, mabigat yung nagawang kasalanan ng taong yun. Oo. Malaki yung nagawang kasalanan ng taong yun. Malaking damage ang nagawa nun sa kanya. Hindi ko sa minamaliit yung ating ano, damdamin, no, ng mga taong nasaktan, ng mga taong ginawa ng mali. Ako ay meron ding ganyang experience. Sumama loob ko, iniyakan ko ng mga ilang panahon, mga siguro. Nasaktan talaga rin ako eh. Kasi binigo ako ng mga tao na pinagtitiwalaan mo, mga taong kaibigan mo sana, pinagtitiwalaan mo, pero binigo ka eh. Masakit yun. Sobrang sakit yun sa akin. Yung mga gumawa ng mali sa akin, yung mga gumawa ng kasalanan sa akin, masakit yun. Pero ganun pa man, ang totoo talaga nagpabago sa akin, wala nang iba. Kundi yung magpatawad lang, yung salitang patawarin mo na lang. Yung pag nagpatawad tayo, yung bang kalimutan na natin yun. Ang totoong nagpapatawad, yung bang hindi ibig sabihin na kalimutan mo na siya. Pero tuwing naaalala mo yun, malulungkot ka lang, maiiyak ka, pero wala na yun sa sistema ng ano mo. No, ganun-ganun na lang siya. Hindi na ibig sabihin na apektado ka pa, na sobrang nasaktan ka. Hindi na yun eh. Ano na lang, kumbaga, bahagi na lang ng mga nakalipas, ng mga nakaraan yun ng buhay natin. Ah, ganun talaga ang buhay. May ganun talaga. May gagawa talaga ng mali sa atin. Masakit lang. Pero ganun pa man, ang solusyon lang talaga eh. Wala nang iba eh. Magpatawad lang talaga. Para sa pamagitan kasi ng pagpapatawad, alam natin na, oh sige, nasaktan ako, nahirapan ako. So, dahil ako rin naman ay makasalanan, minsan ay nagkakamali rin. At uh, marami din ako nagawang mali din. Magpatawad na lang. Ito, napansin ko, mas madali magpatawad yung mga taong nagkasala minsan.
Yung mga taong may nagawa ding mali. Palagay ko ah. Ito, palagay ko lang naman. Mas madaling magpatawad yung mga taong nakaranas din na nagkasala at napatawad din ng kapwa niya. Hindi madali magpatawad pero kailangan gawin. Gawin nyo habang may panahon. Habang may araw pa, habang buhay pa, habang may pagkakataon pa kayo magkasundo, o kung malayo na, di, sa isip mo na lang, sa puso mo na lang, tanggapin mo na lang na ganun talaga ang buhay. Palipasin mo na lang. Kalimutan na lang natin. Para ma-enjoy mo pa yung sandali ng buhay mo habang nandito ka sa earth, na wala ka masyadong inaalalang mga past na hirap ba. Sagabal kasi yun sa ano mo eh, sa buhay mo. At hanggat meron kang dala-dala nun sa puso mo, mahirapan ka talaga. Totoo yun. Mahirapan ka. Kaya pinakamadali, patawarin mo na lang. Oo, kalimutan mo na yung mga nakalipas na yun. Wala naman tayo ibang magagawa, kundi yun at yun lang din eh. Kasi alam ko, magpapatawad ka rin lang naman eh. Alam ko, gagawin mo rin naman magpatawad. E di magpatawad ka na ngayon. Kasi ganun din naman, patawarin mo rin siya sa susunod na panahon eh. Kung ilang taon man niyang lilipas yung ano mo, sama ng loob mo, galit mo, inis mo sa taong gumawa sa'yo ng mali, na wala kang bitbit ng galit, ng sama ng loob sa tao.